Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes, April twenty-six, twenty twenty-four at mula po dito sa Tandansora sa Santuario ni San Vicente, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa mga gawa ng Apostol, chapter thirteen, verses twenty-six to thirty-three. Noong mga araw na iyon, nang dumating si Pablo sa Antioquia ng Pisidia, siya ay pumasok sa sinagoga at sinabi, "Mga kapatid kong mula sa lahi ni Abraham at mga taong may takot sa Diyos, tayo ang pinadalhan ng balitang ito tungkol sa kaligtasan. Hindi kinilala ng mga naninirahan sa Jerusalem at ng kanilang mga pinuno na si Kristo ang tagapagligtas. Hindi rin nila inunawa ang mga hula ng mga propeta na binabasa tuwing araw ng pamamahinga. Ngunit sila na sila na rin ang nagsakatuparan ng hulang iyon nang hatulan nila ang ka-, ng kamatayan si Jesus. Bagamat wala silang sapat na katibayan para siya'y hatulan ng kamatayan, hiniling pa rin nila kay Pilato na siya'y ipapatay.
At nang matupad na nila ang lahat ng nasusulat tungkol sa kanya, ibinaba nila ito sa krus at inilibing. Subalit siya'y muling binuhay ng Diyos, at sa loob ng maraming araw ay napakita sa mga sumama sa kanya nang siya'y pumunta sa Jerusalem mula sa Galilea. Ngayon, sila'y mga saksi niya sa mga Israelita, at narito kami upang ipahayag sa inyo ang mabuting balita. Ito ang pangako ng Diyos sa ating mga ninuno na kanyang tinupad sa atin nang muli siyang buhayin ni Jes-, muli niyang buhayin si Jesus. Ito ang nasusulat sa ikalawang awit. Ikaw ang aking anak, ako ang iyong ama. Ang salita ng Diyos. Muli po mula dito sa Santuario de San Vicente, dito po sa Tandang Sora, hatid ko po ang ating pagninilay at mula sa ating narinig na unang pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Sa pagpapatuloy po, ngayon ay narinig naman natin ang misyon ni uh, San Pablo matapos nga po doon sa Antioquia na kung saan unang tinawag ng mga Kristiyano ang mga alagad ni Jesus. Ngayon naman si San Pablo ay nagpapatuloy sa uh, paghahatid ng mabuting balita sa labas ng Jerusalem kung saan doon mismo ay nireject, no? Doon mismo ay ipinapatay ng mga taong mas nakakaalam sa mga kasulatan ng mga propeta, nakakaalam tungkol sa mga um, ipinahayag, no, na pagdating ng anak ng Diyos, pero sila po ay nagbingi-bingihan o nagbulag-bulagan at sila mismo ang nagpapatay kay Jesus. Pero ito nga po ay pinapahayag ni San Pablo, no? Kung matatandaan niyo po, si San Pablo ay dati ring naging taga-usig ng mga Kristiyano, pero ngayon ay matapos niyang maranasan mismo ang pagtawag ni Jesus sa kanya para maghatid ng mabuting balita sa mga Hentil o labas sa mga lahi ng mga Hudyo, ay kanya namang ipinapahayag na ngayon. Kaya maganda po na mapagnilayan din yung punto na dahil hindi tinanggap sa Jerusalem, hindi tinanggap ng mga taong unang pinagpahayagan ang mabuting balita, kung kaya't siya po ay, o maging ang mga alagad ay lumipat, no, o dumayo sa ibang lugar kung saan tatanggapin ang mabuting balita. Ganun naman po lagi, no? Uh, mas mainam, no, na siyempre susubukan muna natin na uh, ipahayag sa mga uh, pinaka malapit sa atin, ipahayag sa sa mga kaibigan natin, no? Pero kung sila mismo ang tumatanggi ay malaking kawalan na nila yon, no? Ang sa atin lang, ipahayag natin. Kung tanggapin, salamat sa Diyos. Kung tanggapin, mabuti. Kung hindi naman, ay magpapatuloy tayo at hahanap tayo ng mga taong makikinig, ng mga taong tatanggap sa mabuting balita. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.